Hi guys! I'm Miss Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine domestic helper na nagtatrabaho habang nag-aaral dito sa bansang Kuwait. Ngayong araw na to, bag raid tayo. Bakit nga ba ako magbabag raid? Mostly, ang problema kasi dito sa mga kasamahan natin na kasambahay, hindi ako negative ha. Gusto ko lang talaga always positive. Gusto ko masaya, gusto ko positive lahat. Ayokong isipin yung mga negative kasi masama po yung nag-iisip ka ng mga negatibo or mga pangit na pangingisip. <laughs> Kaloka, di ba? So, natin kung anong laman ng bag ko. At lagi ko talaga yan dala-dala pag ako ay umaalis. Oh, maliit yan siya na bag na ginagamit ko. Small lang yan. Kasi, kailangan ko din na ipakita sa inyo at ibabahagi ko kung ano ang laman ng bag ko para maiwasan ang mga malicious mindset. Anyway, ito nga po, ibabag raid natin ito at malalaman ninyo ang mga lihim at ano talaga ang laman ng aking bag. Buksan na natin ang maliit kong bag na hindi po ito original, guys. Hindi naman talaga ako yung hindi ako mahilig sa mga mamahalin na mga gamit or mga may mga pangalan, hindi talaga. As long na magagamit ko at maganda siya sa paningin ko at mura, yun, maganda talaga siya kapag mura lang at nakakasave ako. Tara, buksan na natin. Ito po yung laman ng aking bag. Nabili ko lang po ito, itong bag na to is, ano lang po, 2 KD. 2 KD or 1.5, parang ganun. Nakalimutan ko na. Basta doon lang talaga ako. Yung sa mga budget ko sa ano, mga bag ko, may limitation lang yan kahit sa damit ko. Hindi ako bumibili ng mamahaling gamit. Binuksan ko na. Ang unang laman ng bag ko ay cellphone. Siyempre, wallet. Kailangan ko talaga ng napkin. Yan po, may gamit po. Nakita niyo tuloy yung kulay ng ano ko. <laughs> Sunod naman is, kailangan talaga na may lipstick ako. Kasi, ang lola ninyo, te, ay hindi mabubuhay hanggat walang lipstick. Dahil ito lang po ang nagpapakulay ng aking labi. At next, meron din akong lotion. Ayan po, oh. May gamit po akong lotion na Myra. Sana mag-dry yung skin ko at syempre para pa naman akong snake skin. <laughs> Snake skin.
<laughs> Kaloka. Dry pa naman yung balat ko, guys. Kasi dry talaga yung lip balm. Bakit kailangan ko ng ganito? Dahil sa malamig ngayon ang panahon, kailangan ko yung lip balm para maiwas yung pagtuyo ng aking labi, sugatan yung labi mo. O ay pabango. Yun. Para madali lang siyang i-spray. Kaya ito ang ginagamit ko. Meron akong moisturizing na dinadala. At ito naman ay, ito po ay cream. Cream po na nilalagay ko para sa umaga. Yan. Sunod naman ay sunblock. Meron talaga akong bit-bit din na sunblock, especially kapag lumabas ako. Bakit kailangan ko ng mascara? Dahil pampakulay yan ng aking pilik mata. Meron akong eyeliner na may brush. Alam nyo, matagal na talaga to, promise. Tingnan nyo, oh. Wala na, sira na, oh. Ayun, nakita niya na, no. Kita niyo yung secret ng ano ko, no. Wala na talaga ito. Pero mahal na mahal ko po ito. Kasi, bakit? Galing pa po itong Pilipinas. Meron akong gamot na bit-bit. Idol. Kasi, so, minsan, sumasakit yung ulo ko dahil sa kakasimhot sa klase-klaseng amoy. Naman ay, meron akong candy. Bakit marami akong Max? Hindi naman ako nagbibenta po nito. <laughs> Hi, Max! Ito, like example, nung gutom ako, kailangan kong kumain ng candy para, pantawid gutom. Cotton buds. Oh, bakit ako may cotton buds? <laughs> Minsan kasi, kumakati yung tenga ko. Alam niyo ba, yung pumapasok yung buko sa loob ng tenga ko at kumakati siya. Ewan ko ba? Basta, magdadala lang ako nito, emergency lang. At sa nakakaalam, alam niyo na, wag na kayong magsalita. Tumahimik na lang kayo dahil atin-atin lang yun. <laughs> Sana all, di ba? Eto na. Yun lang. Ganun, ito lang po yung laman ng bag ko. Hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all. Bye-bye! Thanks for watching!